Isulat mo ang salitang ito sa papel at mapapasa iyo siya. Una ay kumuha ka ng papel. Hawakan mo ito at ramdamin mo na tila pinapasa mo ang iyong enerhiya sa papel. Pagkatapos ay isulat mo ang pangalan mo sa harap ng isang beses at sa baba ng pangalan mo ay isulat mo ito, Diaksim Elkero Him. At ang likod ng papel ay punuin mo ng pangalan niya hanggang wala ng space itong mapagsulatan. Habang sinusulat mo ito ay dapat nasa isip mo ang litrato ng kanyang mukha. Hawakan mo muli ang papel ng dalawa mo kamay at ramdamin mo ng matindi ang pagmamahal mo sa kanya. Ngayon ay halikan mo ang papel at pahiran mo ito ng iyong pawis. Ilagay mo ito sa loob ng iyong punda. Huwag itong tanggalin at tulugan ito ng tatlong gabi at sa kinaumagahan ng ikatlo mong tulog, sunugin mo ito at magsunog ka rin ng isang dahon ng laurel at paghaluin mo ang abo nito. Ipahid mo ito sa buo mong katawan kinagabihan, matulog ka at pagkagising at pagkagising mo ay maligo. Gagawin ito sa araw ng Huwebes at huwag na huwag mo ipapaalam sa iba na ginawa mo ito.